Yo, sa mga idol, welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Nako, yari kayo dyan mga par, wala nang tibay yan.
Nangyari dyan?
Magagalit sa inyo yung may-ari niyan mga par. Bakit di nyo nilagyan ng bakal yan? Mukhang tinipid nyo yan mga par.
Idilugtong pa rin.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Palitan nyo na yan mga par.
Oh no! Okay pa yan.
Wala nang tibay yan. Nako, yari kayo dyan.
Pinadikit pa rin.
I don't want peace. I want problems always.
Ay na lang.
God have mercy upon us.
Ito rin. Parang hotdog din talaga eh, no? Huh? Wala na, sunog na. Nangitim na. May sausawan pa. Ayan mo, mapapala mo pag kumain ka yan. Huli pero di kulong. Parang taong naupo din eh. Oh.
Ginagawa mo.
Marap na.
Wait a minute. Who are you?
Wow naman! Wow! Wow!
Ay, may-ari tong nagbibideo. Ang saya pala magangkas ano. May mga ganito eksena.
Paano masabi?
Ah, ito yun. Ginagawa mo ate. <laughs> Baka nahiya siya. Ano yan? <laughs> Laki naman yan. Nilalagyan pa.
Mama, 内钱小妹好钱包钱。
We don't know your language, sir.
Supermarket, super.
Supermarket?
Oh, yeah.
Dito naman si Idol.
Down floor.
Down floor, what floor is this?
Brad J.
What floor? Mo palit unta ko kanang orange ba?
Kabalo tayo magbisaya. Marunong pala magbisaya. No? <laughs> Nang prank pa.
Ka-vlogger.
Kala nila ay Chinese din talaga. Ate, filter, nakalimutan mo. Ayun. <laughs> Pero parang ang layo dun sa original na mukha niya. No? <laughs> Aba. Abay, kakaiba matulog tong asong to.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano itsura yan? Why naman is like that?
Nagising ba eh?
Tignan mo yung ate mo kawawa, oh.
Huwag ka lang mutot ha. Okay lang na dyan ka matulog. Huwag ka lang mutot. Napikit na.
Grabe naman tawa yan. Huh. Lagot ka.
God have mercy upon us.
<laughs> Pinagpatuloy pa rin. Barkada na mas grabe pa sa kanal. <laughs> Humor daw. Aba. Grabing sound trip yan natin ah. <laughs> Yan, napasayaw na. <laughs> Kabibo naman.
Minsan, kumain ako sa Jollibee. May napansin akong dalawang matanda sa kabilang table. Grabe, ang sweet-sweet nila.
Wow.
Sinusubuan pa ng lalaki yung babae.
Uy, sana all.
Pinupunasan yung bibig, pinapainom ng tubig. Ang pinagtaka ko, hindi kumakain yung lalaki. Kaya napaisip ako, sana pagtanda ko, ganyan din ako. Yung forever na, maya-maya lang hindi ako nakatiis. Nilapitan ko. Tatay, alam nyo, nakaka-inspire kayo. Pag kumakain ba, nagsusubuan ba talaga kayo? Ah, iho, iisa lang kasing gamit naming pustiso.
Kaya pinauna niya muna si nanay na kumain. <laughs> Bang! Ginagawa nila.
Ma'am, okay ra magpa-video, ma'am. Mapabidyo ra kami pa sugad la.
Ikaw mo ya?
Akisuyo.
Gigbawa na tas nga diamon. Salamat.
Ah.
Dati anak ko nuyab. Dinhi kami nagkita RTR. Pero yan na, ito uyab, Amerikano na.
Trip ng dalawang to.
Anak ko nuyab, gindalin Amerikano.
Yes, idol ah.
Ingat, baka spy yan. Oo nga, no.
Ingat, baka spy yan. Uy.
Hoy. Hoy!
<laughs> Napakakit naman ni ate.
Teka lang, hoy! Tagal na kitang girlfriend ah. Hindi ko pa pala nakikita yung birth certificate mo.
Ah.
Love, hindi ko na po maalala po.
Lo, baka imported ka lang galing sa Shenzhen Center ah.
Masyado magalang.
Papatanong ko po.
Tama na, <laughs> ayoko na, baka imported ka. Nakakatakot. Baka mamaya may buhay ka palang iba sa China.
Ah.
Pag probinsya nyo na kami, babalik ka na sa tunay mong pamilya.
Wala ko. Baka nga.
Hello?
Huh.
Ikaw ba ang boyfriend ng anak ko?
Ay, opo tita.
Lagot na.
Hiwalayan mo na ang anak ko at wala namang nangyayari sa inyo.
Hindi po po pwede, tita.
Anong hindi pwede?
Hindi po po pwede na ipakita namin sa inyo na may nangyayari sa amin.
Si tita naman eh.
May kisa tong kuyog di mo kagahapon nga babae, pati ang naong ato eh.
Nga naman.
Budlot kay simod unya, lagom pag kay naong.
Ginawa yun.
Skingkong ang naong. Bugason pa jud kayo.
Tarong na kulit ha?
Kisa man ito doy.
Ako tong asawa.
Sawa niya pala yun. <laughs> Loko-loko. Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Milbaldo, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Joselito de Guzman, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Rolly Azanyon, Idol Ferdinand Basiliote ng Cebu, maraming salamat po sa panonood at shoutout din sa Idol Loreto Castro, maraming salamat po sa suporta at shoutout din sa Idol Ramon Buban ng United Kingdom, maraming salamat po sa inyong panonood at shoutout muli para sa Idol Rayson Jess, Idol Miss Nobody from Canada, maraming salamat po sa panonood at shoutout muli para sa Idol Chumonay, Idol Milbaldo, maraming salamat, Rica Del Castillo ng Quezon, maraming salamat po sa panonood at kay Idol Stepri Greg TV, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.